<laughs> Gandahan mo. Ganda mo ha Ganda mo yung ano. ko din Oo, oh, magsasagala si ate. Dali. O, kanyari, sa bikini open. dali, gagal. Sasali sa bikini open. Yan, tama, be. <laughs> dali, be. Dali, pipicturan ko kaya. Dali, magkasama. Kapalan mo ba? Kapalan! Oo, yan. Ayun, kinapalan ko. Gusto ka yung Sasali mo sa si, ana, si Ate ha. <laughs> <laughs> sa sagala, sasali si Ate sa sagala. <laughs> Maliliit na sila eh. Maliliit. lang ba 'yon? <laughs> <laughs> <Maliliit> lang. <laughs> Hindi, kasali si Ate doon. Gandaan mo ha. Magmo-model si Ate <laughs> dali. <dindi>. Ay, <laughs> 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 na ikaw naman, makeup mo sarili mo doon, bibidyo ang ganda na yung pakit. po na damit. Ayun. Lipstick. wala lipstick. <laughs> Lagyan <laughs> mo ni lipstick. Ay, ganda naman. Ate, sa'yo mo, <laughs>